Kainan nun mga kaibigan, clearing operation pa rin kami dito sa trabaho. Ano? Pero nagbabaon pa rin tayo mga kaibigan. No? Yung almusal ko mga kaibigan, ito na lang mga kaibigan. O, binaon ko yung macaroni. Macaroni, wala nang sabaw mga kaibigan. Kasi yung ano mga kaibigan, yung sabaw, yun ang ginawa naming almusal kanina nung asawa ko. Saka itlog mga kaibigan, oh. Di ko kasi alam mga kaibigan, nagpapaluto yung opisina. Nagpaluto na naman kasi clearing, clearing operation nga kami, oh. No, salamat, nagpaluto mga kaibigan. Adobong manok. Kaya meron tayong baon ngayon mga kaibigan na manok, may patatas pa. Paborito ko yung patatas mga kaibigan. Mainit-init mga kaibigan, no? Ah, ang hirap ngayon mga kaibigan dito sa Bicol, no? Hirap kami sa pag-clearing ng aming ano, warehouse. Kasi hindi kami makabalik sa normal operation hanggat hindi malinis yung lahat. Kasi yung iba ipapasok sa insurance. Hmm. Bagay na bagay tuloy yung macaroni ko sa adobong manok. Tapos yung paborito pang patatas. Ang sarap. Mm. Tapos paboritong itlog pa. Lahat paborito. Lutong Pinoy adobo. Mm. Mm. Tag-iisa lang daw kaming ano. Tag-isang hiwa lang daw ng ano, manok mga kaibigan. Pero ang laki naman. At huwag ka nang magbalik mga kaibigan. Mm-hmm. Kain ng marami na naman mga kaibigan. Para may sapat na lakas mamaya mga kaibigan. Mm. Mabuti lagi nagpapaluto yung company namin ngayon. Kasi yung company namin magbibigay din sa amin mga kaibigan ng ano ngayon eh, grocery. Parang tulong na din sa amin dito sa Bicol. No. Para eh, hirap tayo ngayon sa kabuhayan. Buti willing naman yung kumpanya namin mag ano, magbigay ng tulong kahit ah, konti man yan, malaki man yan, importante may tulong sa atin mga kaibigan. Kaysa naman sa wala. Mm. Mm. Sarap. Mm.
Nagbabaon pa rin tayo mga kaibigan, panigurado. Lalo na tubig kasi hirap yung tubig dito. Abuti sa amin, deep well yung tubig, unlimited. Malinis talaga yung ah, sa part kasi ng tinitirahan ko ngayon mga kaibigan, mataas ng parte. Hindi na inabot ng baha. No? Pero nung nakaraan, lumusong tayo sa baha. No? Kasi ang daanan papunta doon sa bahay ko mga kaibigan, binabaha mga kaibigan. Marami pa rin kami mga katrabaho mga kaibigan na hanggang ngayon hindi pa nakakapasok sa trabaho. Dahil sa kadahilanan na lubog pa sila sa baha. Kasi marami mga part sa Bicol na sobrang baba yung lugar mga kaibigan. Talagang matagal bago humupas kanila yung baha. Umaabot ng kalahating buwan bago humupa. Yung bagsakan ng tubig. Lalo na sa part ng Gainza. Gainza Camarines Sur. Mm. Sarap na sarap tayo. Kumpleto ang ulam. May mabuti lang nasa nagtatrabaho tayo sa mabait na kumpanya mga kaibigan. Nagluluto pa tayo ng masarap na ulam. Mm. Mm, mm, sarap. Mm. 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 Takam na takam pa naman ako mga kaibigan sa mga karneng manok na yan. Kasi bira ako nito makatikim. Panay lang ko mga kaibigan, tuyo. Ganyan lang. Tuyo, gulay. Mm. Maraming salamat pa mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa akin. Sa mga loyal supporters nito. Sana makabangon na ang manggagawa ng Pilipinas.